Ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. Iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, si D O J Secretary Remulla Boying. Ikalawa, baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang Chief P N P, si S I L G Secretary Jonvic Remulla, maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre the third. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Uh, I would like to um, announce that uh, the Committee on Foreign Relations has further findings following up on the preliminary findings um, initially issued several weeks ago. Uh, matapos ang tatlong hearing, uh, tatlo na naman ang aming uh, findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ay klarong may motibong politikal. Ikalawa, may magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si D I L G Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub judice rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si P R R D sa Hague dahil daw sa Article one twenty-five ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article one twenty-five, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub judice na naman. Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal ng ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong ikatlo ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang, tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga subpoena nung araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig nung ikasampu ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na usapin. Kung sino-sino nag-utos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa Hague, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon, pinalaya si Ambassador Lacanilao at uh, hindi na naman pinirmahan yung mga subpoena. Matapos ang pag-aresto kay P R R D, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo, kaya ngayon sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito, na talaga naman comprehensive itong planong ito. At uh, ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At uh, iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, si D O J Secretary Remulla Boying, maaring managot sa violation of R A thirty nineteen, Anti-Graft and Corrupt Practices, for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the twenty twenty-three case of Immigration versus Yuan Wenle. Maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng D O J ng judicial functions. Kahit hindi sila korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, Baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang Chief P N P, sa arbitrary detention, Article one twenty-four ng Revised Penal Code. Violation of R A thirty nineteen, Anti-Graft and Corrupt Practices for inducing or persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice, um, na nagpayo sa atin na marahil si S I L G Secretary Jonvic Remulla ay, uh, maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba, violation of thirty-one nine for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ang ikaapat na maaring, uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre the third. Maaring managot sa arbitrary detention. Two counts of arbitrary detention, not only against the former president, but also against former Executive Secretary Medialdea. Ikalawa, violation of R A seventy-four thirty-nine for not allowing the, uh, former president to be visited by, uh, V P Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of thirty nineteen for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or S I L G Remulla to perform an act in violation of law, rules, and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay maaari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article one seventy-seven of the Revised Penal Code, pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article one eighty-three of the Revised Penal Code, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article one eighty-three of the Revised Penal Code, at conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa ring mga issue katulad ng sinong tumulong sa I C C, yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at, uh, masalimuot. It's been a, uh, rumor, once again, that, uh, the, uh, Vice President will in fact, uh, be issued by the I C C a warrant immediately. So alam natin na si V P Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit, ah, Ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Sorry, where, uh, where did you get this uh, information, ma'am, na susunod si V P Sara na arestuhin?
Uso naman ang chismis ngayon. Chismis rin po.
Meaning, no credible source, ma'am.
Not yet. Uh, a few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And uh, let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the I C C has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the I C C cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the I C C, but a mere scrap of paper. Walang bale yun. In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an I C C warrant. The mere fact that a void warrant is transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid. At ikatlo, as the hearings have established, the uh, circumstances surrounding the investigations of the I C C in this country, the incidents leading to the issuance of these I C C warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated and, uh, really, um, are in violation of Article three of the Constitution of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character.
Ma'am, sabi niyo, you will do everything para harangin sakaling magkaroon na rin ng ah, ah, war- ara- arrest warrant laban kay V P Sara. Ano po mga action ang gagawin niyo?
Well, wala tayong balak na isuko ang soberanya ng Pilipinas at ibaliwala ang ating, uh, husgado.
So hindi baka maireklamo kayo ng obstruction of justice just in case?
Hindi ko po alam.
So ano mga action ang gagawin niyo, ma'am, para harangin sakali?
Iniisip pa kung anong kailangan gawin dahil, uh, tulad nga ng sinabi ko, haka-haka pa lamang ito. Ngunit, uh, sa nakita natin sa mga nakaraang, uh, dalawang taon, itong mga haka-haka, duda, suspecha, madalas nagiging totoo.
So may mga preparation na rin si V P Sara dyan sa chismis na natanggap niyo, ma'am?
Marahil po.
Uh, ma- ma'am, sorry, isa lang. Yung, pero yung warrant na paparating para kay Senator Bato and other uh, for, former police officials, uh, credible na po yung source niyo doon, ma'am?
Parang, parang, kasi maliwanag yung listahan, pero at, uh, andun siya sa sumunod na listahan ng, uh, I C C, di ba? Andun siya eh, sa warrant. Kaya't, uh, inaakala namin na yun na ang susunod. Pero hanggang ngayon, wala naman inilalabas at, uh, nagbago ang ihip ng hangin at ang balita ay si V P Sara.
Ma'am, ma'am, kanina nabanggit niyo po kanina na part ng diversionary tactic yung paglabas ng issue ng supposed uh, paid trolls ng Chinese Embassy in Manila.
Yes?
Are you now saying that uh, Senator Tolentino and the committee, yung committee niya po uh, were used po for this propaganda by the administration?
Hin- ay hindi ko naman nagawain bumatikos ng kapwa senador, pero ang alam ko may utos talaga sa admin media na i-divert at mag-squid tactics ng bonggang-bongga, i-divert sa iba't ibang balita tulad ng mga sagupaan, yung fake news nga na tinake over na, yung kung ano-anong mga isla at islet, tapos yung balita ng twenty pesos rice, sinabay-sabay para ilayo, ilayo sa tunay na problema.
But uh, as a sitting senator po, kayo po ba hindi kayo nababahala if there's some truth to it na although it's a widespread speculation na even before pa na gumagamit yung China ng ng machinery, ng propaganda machinery regarding the W P S issue?
Naku naman, naku naman, sigurado tayong meron. Ah, walang pagkakaila, walang duda na meron silang makinarya para dyan. Meron din ang mga Amerikano, meron din yung iba't ibang, ah, mga malalaking bansa. Marami talagang nakikialam.
Last time po. Ma'am, how do you feel about uh, people saying na uh, hindi maganda na kayo po kinampihan niyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid niyo, more than dun sa kadugo niyo po sa si President Marcos? How do you feel about that?
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang, ah, akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid, yung mga amuyong sa palasyo, yung mga nariyan, yung mga lulong, ayun, sila. Sila po ang ating kaaway. At, ah, hindi ko naman, ah, kinakampihan ang isang panig laban sa isa. Ang pinapanigan ko lamang ay ang soberanya ng Pilipinas na isinusuko natin. Nakakahiya naman itong ginagawa natin na.
Ma'am, sino daw yung lulong?
Abangan po ninyo. Abangan po ninyo.
Pero ma'am, hindi ba in a way parang baka ma-destabilize yung leadership mismo ng kapatid nyo dito sa mga nagiging findings at mga statements nyo against people around him?
Hindi ko linalabanan ang sinuman, binabasa ko lang ang lumabas sa katibayan mula sa hearing. Wala akong magagawa kung litaw ng litaw ang katotohanan.
So, okay lang kung medyo makadestabilize ito sa leadership ni P B B M.
Wala tayong pagnanais mag-destabilize sa Pilipinas, marami na tayong problema, ngunit ang katotohanan ay kinakailangan mangibabaw sa lahat.
Mm. Alas na lang po. Ma'am, may balita na parang may intention na ang manalo ay mga pro-China and then kapag nanalo, ipaparepeal yung batas about yung maritime zone uh, law.
Wala akong alam kung tungkol dyan. Ako ay tanging pro-Pilipino. Ipaglalaban ko ang ating bansa tulad ng ginawa ng tatay ko sa sino man at anumang dambuhalang kapangyarihan.
Sen, good morning. Um, do you think yung pagsasampa ng reklamo sa ombudsman could help deter kung ano man yung susunod na plano ng I C C para magdalawang isip yung mga nagpatupad nung una kay dating Pangulo?
Ah, sana po, sana po, inaasahan ko po.
Um, kailan po kaya yung pagsasampa ng reklamo, ma'am?
Tignan natin, tignan natin, tignan natin kung anong magagawa. Ito lang yung ah, mula sa amin sa findings, et, eto ang lumilitaw at saka si Justice Azcuna, sabi niya may labag talaga sa ating saligang batas, sa ating ah, ah, mga batas na pinaiiral at kinakailangan managot yung naglabag.
Sorry. Ma'am, balikan ko lang yung warrant, I C C warrant to, ma'am, no, yung narinig nyo para kay V P Sara. When is this um coming out?
Chismis nga lang eh, kaya walang name and date.
Ma'am, ma'am yung ano po, yung for, uh, further findings nyo, does it need yung yung uh, approval po ng committee members?
Yes, uh, hindi to committee report ha, hindi ako nag uh, nag uh, kukunwari na committee report to. We are not in session, we're in recess. So, wala pa talagang uh, committee report na masasabi. Kaya lang, sa daming nagtatanong, sa marami na nagsubaybay sa oras-oras na hearing, uh, pakiramdam ko obligado ako magsaad ng findings along the way kasi nga hindi matapos-tapos at uh, hinahadlangan ng todo-todo.
Ma'am, dun may binabanggit din po na yung Republic Act nine nine eight five one where it, it says na yung pag-present sa local court ng isang uh, individual who, who is facing an allegation of crimes against humanity, hindi na kailangan. Uh, the government, uh, although the term used was may surrender uh, yung individual niya. Do you think it's enough dun sa nangyari sa nangyari kay former president?
Ah, sa bagay na yan, sa palagay ko, ang Senado kasama ng Kongreso maaring magbago ng batas at liwanagan yung ah, Article seventeen nung ah, ninety-eight fifty-one kasi hindi maliwanag doon, parang natanggal sa proseso ng ah, pagpipinal. Nakita ko yun, maliwanag yung surrender, maliwanag yung alin yung extradition. Maliwanag na yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Pero doon sa final version mukhang na-edit, kaya maari natin tignan yan dahil ang purpose ng investigation sa Senado ay talagang in aid of legislation. Isa na yon na kinakailangan tignan. Isa pa yung extradition law na uh, inakda ng tatay ko. Ang tagal-tagal na nun. Marahil kinakailangan tignan na rin natin yan dahil uh, hindi na uh, pakay sa mga problema ngayon yung ibang uh, provision doon.
Ma'am, since it's not it's not yet amended yung binanggit niyo po na Section seventeen, uh, that's that's still uh, uh, existing, hindi po ba enough yet to, to justify what happened uh, during uh, yung March eleven arrest?
Kapag hindi maliwanag ang isang bagay, binabalikan yung debate sa Senado, yung transcript at saka yung contextual analysis ng mga pahayag ng uh, ipinasa, rinepaso yan. At maliwanag dun sa original na talagang yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Kung bakit na iwaglit at uh, naiwan yon at uh, may nilagay na mga pag-aamyenda sina Senator Zubiri, sina Senator Gordon noong panahon na yon, eh, hindi ko alam kung uh, nakalimutan lamang o sa pagmamadali hindi na isaayos ng maigi. Pero yan naman ang trabaho talaga ng mambabatas. Tignan at uh, isaayos, iklaro ang uh, mga hindi masyadong maliwanag.
Ma'am, pareact lang na, ma'am, pareact lang dito. Yung kay ah, Pangulong Marcos po tsaka V P Sara na trust and performance rating, kay Pangulo po sixty percent trust, fifty-nine percent performance, pero it represents a decline po since nung fourth quarter ng bansa. Habang kay V P po, tumaas po siya ng nine percentage point. Um, comment on this.
Pasensya, pero hindi na ako nagbabasa ng survey. <laughs> Kaya hindi ako up to date dyan. Ang nararamdaman ko, ang pagpuot, ang hinanakit, at uh, ang galit ng mga Bisaya. Galing po ako sa Cebu, mamaya pupunta ako sa Davao. Alam na alam ko ang pakiramdam nila. Ngayon, kung ganito rin ito sa Luzon, ramdam ko sa Manila, hindi ugali ng Pilipino ang pang-aapi sa matanda na na may sakit. Hindi natin gawain yan.